Oo, okay. So kahapon, pinag-usapan natin yung mga single shift. Ngayon naman ay pag-uusapan natin itong sabay na pagbabago sa supply and demand, or ito yung tinatawag nating double shift. Sa ibang mga aralin, meron ditong mga techniques na pwede kayo magamit, pero dahil kayo naman ay nasa high school, ibibigay ko na sa inyo yung four possible cases. Ano-ano ba yung four possible cases na mayroon tayo? So, the first case is tumaas yung demand, tumaas yung supply. That's the first case. The second case is tumaas yung demand, bumaba yung supply. Ang third case, tumaas yung supply, bumaba yung demand. At ang fourth case, bumaba yung supply, bumaba din yung demand. So karaniwan, ang laging tanong dito, pagka may ganito kayong sa exam, ang tanong lagi dyan ay, ano ang mangyayari sa equilibrium price at sa equilibrium quantity? Okay? Now, pag-uusapan lang natin dito sa ating recorded lesson na ito ay itong ating first part. Pag tumaas ang demand at pag tumaas yung supply simultaneously. Okay? So, ito yung case 1, demand increases, supply increases. Ano mangyayari sa presyo or price at sa quantity? So, this one is yung equilibrium price. At saka, syempre, yung equilibrium quantity. So, let's take a look. So, mag-drawing tayo ng ating graph ng demand. So, we label it D1. And mag-graph tayo ng supply. We label it S1. And then, ito, yung ating equilibrium. Yan ang equilibrium price. At ito ang equilibrium quantity. So, sinasabi natin na nagkaroon ng increase sa demand. So, ibig sabihin, palabas, pakanan ang bagong curve. Okay? So, ito, yung blue, at ile-label natin siyang D2. Then, sabi rin natin, nagkaroon ng increase sa supply. So, from S1, palabas din siya. Okay.
At ile-label natin siya ng S2. So, saan natin ngayon ilalagay dyan yung bagong equilibrium price? Tatandaan natin, dapat ang equilibrium ay naroon sa intersection ng bagong demand at bagong supply curve. And in this case, narito siya. Okay? Ito yung bago nating equilibrium. At mapapansin nyo, same pa rin yung price at dito yung equilibrium quantity. So, mapapansin natin tumaas yung o dumami yung equilibrium quantity. So, from here, narito na siya sa part na ito. Pero anong napansin nyo sa equilibrium price? Mapapansin natin na nag-stay lang siya doon sa dati. Okay? Pag tinignan natin ito ng maigi, ito yung ating mga possible observations. So pagka nagkaroon ng demand and supply o increase sa demand and supply, mapapansin natin na ang quantity ay mag-i-increase. Tapos, yung price naman ay magiging siyang indeterminate. So, pag ito kasi tinignan nyo dito sa ating video, dito sa ating presentation, same lang yan. Pero hindi pwedeng mangyari na same lang yung price. Bakit? Kasi nagkaroon ng increase, ha? Positive, nagkaroon ng increase sa demand. O, di ba? Lumaki. O, ano ba ang ibig sabihin pag dumami yung demand? Nagkaroon din ng increase sa supply. Ano ang epekto nun sa price? So in this case, indeterminate siya. At pag sinabi natin indeterminate, hindi natin siya ma-compute without using higher mathematics. And of course, hindi naman yun ang ating concern. Ang concern natin is tingnan natin kung ano yung mangyayari sa price at sa quantity. So in this case, it is indeterminate. So, ang effect sa price kapag ka nagkaroon ng increase in demand and supply ay depende. Depende sa extent or magnitude of change from supply 1 to supply 2 and demand 1 to demand 2 curves. Paano natin nasabi yon? Tingnan natin itong mga susunod na graphs. Okay, so ito katulad din nung kanina. Pero kung mapapansin nyo, okay ha, kung mapapansin natin, oops, dito muna tayo. Kung mapapansin nyo, mas bababa na yung pagitan ng increase from D1 to D2. Hindi na siya malawak. At pag tiningnan natin, ang bago ng equilibrium price ay mas mababa na doon sa isa. Okay? So, siya sinasabi natin depende dun sa magnitude or dun sa epekto nung pagtaas ng either ng supply or ng demand. So, tingnan naman natin itong side na to. Dito sa side na to naman, mas malaki yung increase ng demand 1 to demand 2 at mas maliit yung S1 to S2. At mapapansin ninyo, narito na yung kanyang equilibrium. Okay? Ibig sabihin nito, pag narito na yung equilibrium niya, nagkaroon ng increase sa price. At naroon pa rin, constant pa rin yung increase in quantity. Okay? So, pagka nagkaroon ng increase sa demand and sa supply, indeterminate yung ating price. Now, tatandaan niyo lagi na pag nagkaroon ng sabay na pagbabago sa supply and demand, in all instances, magkakaroon ng indeterminate, whether it is price or it is quantity. So, ang sunod ninyong gagawin, okay, ang sunod ninyong gagawin is to graph yung remaining 3 cases ng sabay na pagbabago sa supply and demand. Thank you.